Ayan, ito yung ginagamit kong ano, pampakintab ko sa
PE?
dito. Sa may
Kasagtan!
crankshaft, sa may crankcase ko dito yan. Ito yung ginagamit kong pampakintab. Hindi na ako nagamit ng metal polish.
Ni!
Tapos, gumagamit ako ng 1,000 na Liya. Yan, yung gamit na.
Ay! Nigeria lang pala.
Yan, mamaya, tingnan nyo. Kintab niyan mamaya.
<laughs>
Ayun ang ginagamit kong pampakintab eh. Tapos, ganyan.
Kita si Mama na.
Lapit mo, JC. Lapit mo.
Na.
Mamaya, pag binala natin tubig yan, ang kintab niyan. Ito yung Perla Blue. <laughs> Kus, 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 kus na.
Galing yan sa Gigi.
Kus, kus na. Baba mo na, JC.
Ha?
Baba mo na.
Okay na?